Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Sentro ngayon ng kontrobersiya si Heart Evangelista dahil sa mga bashings na kanyang natatanggap mula sa mga O F W, mga Pilipino, taxpayer sa buong bansa dahil sa korupsyon. Sangkot di umano ang kanyang asawang si Chiz. Kaya naman ang topic natin ngayon, sino-sino ba ang naging confirmed boyfriends na link ng mga lalaki o nachismis sa kanya? Si Heart Evangelista, isang Filipino-Chinese na sikat na aktres ngayon at model. Ito ang listahan ng mga lalaking naging boyfriend niya na chismis at na link. Una ay si John Prats, naging kasabayan ni Heart sa A B S C B N sa pag-uumpisa sa kanilang karera sa T V show na The Gimmick. Ito ang first show nila bilang love team. Ayon sa mga T V interview ni John, inamin niya mismo na baby love niya si Heart. Tila ba confirm na naging sila sikreto? Pangalawa, si Ian Dy. Si Ian ay isang uh, politician at businessman at mayamang angkan din ang pinagmulan nito. Nagmula sa probinsya ng Isabela. Si Ian Dy ay isang non-showbiz guy na na-in love kay Heart Evangelista. Nanggaling sa mayaman at matinong pamilya itong si Ian at hindi nagtagal ang kanilang relasyon, nagkahiwalay din. Jericho Rosales, si Iko talaga ang pinaka-kontrobersiya na jowa o boyfriend ni Heart Evangelista, para silang Romeo and Juliet na senaryo. Pero inamin ni Heart na si Jericho ang one true love niya at feel na feel niya talaga ang tunay at totoong pag-ibig ng isang lalaki para sa isang babae. Sunod, Francisco Delgado. Galing sa mayamang angkan at pamilya itong si Francisco na kung saan botong-boto ang mga magulang ni Heart sa kanilang dalaga. Ito ay non-showbiz guy at isang may-ari ng pinakamalaking shipping company sa Pilipinas at sampung taon ang agwat ng edad nilang dalawa. Subalit, maikli lamang ang kanilang relasyon. Sunod, Paolo Araneta. Galing sa mayamang angkan at sosyal na pamilya itong si Paolo Araneta at sila ang may-ari, isa sa mga may-ari ng uh, Araneta Coliseum at shareholder sila or stockholder sa naturang Coliseum. Hindi rin basta-basta ang pamilya ni Paolo Araneta. Inamin niya mismo na sila nag-date ni Heart in just one day at hindi na naulit yon. Sunod, Daniel Matsunaga. Si Daniel ay hindi pure Filipino kundi Brazilian at Japanese in heritage. Model na nakabase sa Pilipinas at naging aktor sa Philippine showbiz. Naging close kaibigan at kaibigan sila ni Heart Evangelista at na-fall itong si Daniel kay Heart at naging sila in just short of time dahil sa cultural at money issue.
Next, Sid Lucero. Siya ay nanggaling sa Eigenmann na angkan at De Mesa. Mayaman at sikat din na angkan kung saan galing itong si Sid Lucero. Di umano, gamit tayo ng di umano dahil nag-date di umano itong si Heart habang sila pa ni Daniel, nag-date sila ni Sid Lucero. At pinakahuli, ang ex-boyfriend ni Heart na si Chiz Escudero. Ngayon, asawa na niya na sangkot di umano sa korupsyon sa Pilipinas sa Floodway, sa flood control projects. Kaya nga damay si Heart, lalo na sa bashings laban sa kanya dahil ang kanyang mga bag at mamahaling gamit ay galing di umano sa kaban ng yaman, sa mga tax o buwis na binabayad ng mga taxpayers, O F W at mga Pilipino. Kaya naman please like and subscribe at maraming salamat sa panonood.
Yeah. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't.